Ay, hello miss. Miss, pwede po bang magtanong? Ah, saan po ba dito yung billing office? Magbabayad lang po ako para sa schedule na gagawing procedure sa kapatid ko.
Dito, kumaliwa ka lang dyan, tapos makikita mo yung billing na sign.
Ah, ganun po ba? Thank you, miss!
Doktora.
Hala, doktora po kayo!
Doktora Tanyag.
Naku, baka matulungan niyo po ako sa isa ko pang itatanong. Ah, may gagawin po kasing colonoscopy sa kapatid ko. Eh, nung ini-explain po sa kanila, wala ako. Kaya baka pwede niyo naman po sa akin explain, ano po ba yung gagawin sa co- colonoscopy?
Stop. Stop right there. Nagmamadali ako, may hinahanap ako, okay? Tsaka pwede ba, I'm off duty. And it's not my responsibility na mag-entertain ng mga pasyente hindi ko naman hawak. Hindi ko na kasalanan kung wala ka doon nung nag-explain yung doktor. Bakit hindi mo itanong doon sa resident doctor on duty?
Taray mo naman po, Dok. Nagtatanong lang naman ako. Alam mo kung lahat ng doktor katulad ng ugali mo, walang tatagal na pasyente. Lahat mamamatay dahil sa katarayan mo. Hindi ka mukhang nakakagamot. Mukha kang nakaka-high blood.
Aba, sumasagot ka pa. Alam mo, hindi lang yung mukha mo yung tsaka, pati yung bibig mo.
Yun na yun. Well, okay lang naman kahit tsaka yung mukha ko. At least hindi tsaka yung ugali ko. Bakit? Madadaan mo ba sa ganda yung mga pasyente mo kung wala kang utak at wala kang puso?
Isa pang beses, ha? Isa pang beses na insultuhin mo kung mapipilitan akong tumawag ng guard at palabasin ka dito.
Go! Hindi ako natatakot sa'yo. Kala mo kung sino ka.
Aba, ang tapang mo, ah.
Taray-taray mo.
Eh, Zoe, ano na naman yan?
Tapang mo, ah.
Ano na naman yan?
At sino na naman yung inaaway mo, Zoe, ha?
Huwag kayo makialam dito.
Bakit kami hindi makikialam? Eh di bago ka na naman binibiktima.
Hala! Aling Susan!
Noseline mo ako?
Oo naman po, siyempre naman. Finally, na-meet ko na din po kayo. Nako, isa po ako sa one thousand five na followers ninyo. At isa po akong proud Susanatic! <laughs> Well, buti na lang po, nandito kayo.
Talaga? Bakit?
Ito kasing babae na to, tinatarayan ako. Nagtatanong lang naman po ako about colonoscopy. Kaso ang ginawa niya, tinalakan niya ako.
Ay, naku. Huwag ka na magtaka. Eh, manang-mana yan sa nanay niya eh. Nanay niya kasi si Muriatic acid.
Hala! Anak ka ni Muriatic acid! Nako, kaya naman pala walang duda, Aling Susan. Nakakapaglagablab ang ugali mo at nakakasunog.
Hoy, hoy kayo! Spare my mom from this nonsense narrative!
Ako, Zoe, tigil-tigilan mo ko yung mga espe-espe. Baka esparingin ko yung mukha mo, ha? At saka, bakit di mo nga pala kinakamusta si Annalyn, no? Siguro masaya ka sa nangyari kay Lynette. F Y I, successful ang operation. Bakit? Kasi yung inaanak ko yung gumawa sa kanya eh. Magaling talaga yun, yung inaanak ko. Mm-hmm. Hindi kagaya nito, puro salita lang, wala naman niyang gawa.
Buisit kayo. Diyan na nga kayo.
Pagpasensyahan mo na lang, talagang masama ugali nun eh.
Keri boom boom lang po yun, Aling Susan. Saka wala na po sa akin yun. Saka hindi ko naman po binibigyan ng masyadong oras yung mga taong hindi naman po nagmamatter sa buhay ko. Naku, erase-erase na po ang negativity ko simula nung nakita kita, Aling Susan! Yung inyo, from beast mode, shift to fun girly mode ako agad, Aling Susan!
<laughs> Iba, sikat.
Siyempre po, panapan po ako niyan.
Baka gusto magpa-picture. Pa-picture
Ay, oo naman po.
Halika na!
kayo.
Halika na!
Pwede po ba? Naku,
Sikat yan eh.
Sure, manure, manicure,
matutuwa po tsaka yung kapatid ko.
Oo, sikat yan eh.
pedicure.
Waki po.
Yeah, halika dito, dali.
Ito naman, ayusin mo naman.
Ay, sige po.
Para, ito naman, no.
Ayan, ayan, ayan po, ayan.
Alright. Woo!
Hello, thank you.
Ano nga palang pangalan mo?
Ah, Chito po, but dahil gabi na, you can call me Chichi.
Eh, teka, teka.
Ah!
Gabi na, Chichi.
Opo.
Sa umaga, ano?
Toto. <laughs> Pero secret lang ah, hindi na alam.